You know, what's up guys? Yo, panibagong araw na naman para sa ating videos for today. At dahil po event po nila Kuya Rio sa kanilang school, ay susunduin po natin sila sa S M at diretso kain po tayo dito sa K F C. So tara, let's go! At ayan, nakaligo na nga po pala kami ni Babing the Great dahil po kami ang naiwan dito. Ayan, sila patusan na po natin si Babing the Great para sunduin po ang ating bardagulan sa S M dahil po may event po sila sa school. At ayan naman po, dahil po kakain kami sa labas, ayan, nagbaon po tayo ng kanin. Ayan, siniksik po natin dyan sa Tupperware at babaunin po natin ito at dadalhin doon sa K F C. Ayan, kitang kita nyo naman, tutong na lang ang natira guys. Doon po kayo sa K F C ay hindi po only rice, kaya naman po magbaon tayo ng kanin. Pero masarap po doon only gravy mamaya. To tara, let's go! At ayan, masayang masaya na naman po si Babing the Great dahil po nakasakay na naman po siya sa harapan at maya maya lang po na onte, nandito na po kami sa S M Cabanatuan City para sunduin po si Kuya Rio at si Manager. At ayun na nga po pala si Kuya Rio at si Master. Ayan, time check po natin is twelve ng tanghali. Kaya naman pong sakto-sakto ang dating natin at oras dahil po diretso po tayong kakain sa K F C. So tara, let's go. At ayan na nga po pala kami dito. Touchdown na po kami dito para kumain kay Tandang K F C. Ayan na nga po guys. Nandito na po kami at ayan, umu-order na po si Master ng aming kakainin.
Nice.
Ayan, paminsan-minsan po guys, masarap po kumain dito guys. Ayan, dahil po uh, masarap po ang gravy po dito guys. Ayan, kaya naman po nagbaon po tayo ng kanin dahil po dito ay hindi only rice. Kaya naman po nasanay tayo sa only rice, kaya nagbaon po tayo ng maraming kanin. Ayan o, hinaluan po natin ng spicy po yan para masarap guys. Panigurado, sigurado, happy tummy na naman ang dalawang bardagulan natin at wala na pong patumpik-tumpik pa guys. Hatakin na po natin yan. Alright. Ayan, masayang masaya na naman po ang ating bardagulan dahil favorite po nila ang fried chicken. Lalong lalo na pag K F C. At ayan po ang binaon natin kanin. Kitang-kita nyo naman guys, punong-puno. Fresh from sinaing ni Papa Beng. Ayan po guys, so N F A na kanin po nating dala. Ayan, alright. Ayan, kita-kita nyo na may dalawang bardagulan natin. Masayang masaya na naman po. Panigurado, sigurado. Ayan, pag alis po namin dito, busog-busog na naman po ang dalawang bardagulan natin. Ayan, banat lang po ng banat. Ayan guys. At inilabas na nga po ang ating pandigmaang dala, ang ating baong kanin. Alright, ayan o. Guys, talaga namang mapapasubo ka dito at mapapa-only rice dahil sa gravy po nila. Ayan, wala na naman pong gravy, kaya naman po humingi po ulit tayo dito ng gravy. Ayan, napagkasarap po ng gravy dito. Ayan, pangalawang take na natin ng gravy yan dahil po only gravy po dito sa K F C at napagkasarap po guys. Ayan, hindi po natin alam kung makakailang take po tayo ng gravy dito. Guys, sulit na sulit dahil po sa dala natin kanin. At ayan naman po guys, kuha po ulit tayo ng gravy dito. At ayan po si Master oh, sulit na sulit sa atin, kakakuha ng gravy. Ayan guys, sige, banat lang po ng banat. At ayan po yung dalawang bardagulan natin, nakakarami na po, lalong lalo na po si Kuya, ano, favorite po niya ang chicken.
At si Babing the Great. Ayan, happy tummy na naman po yung mga bardagulan natin guys. At pati po si Master, ayan, ganado pa rin po. At sigurado, panigurado, pag uwi po namin yung dalawang bardagulan nato, tulog na naman dahil sa busog. Alright. At maya maya lang ng onte, ubos na naman ang gravy natin. Kaya naman po, babanat po ulit tayo kukuha ng gravy dito. Si ate naman daw ang magbibigay ng gravy dahil po si Master kanina, si Kuya ay pagod na. Kakaparit-parito natin para kumuha ng gravy. At ayan na nga po guys, maraming maraming salamat sa mga nanood sa ating videos for today at sinayang na naman po namin nila Bardagulan ang mga minuto ng mga buhay nyo. Have a nice day. Bye-bye!